Ayan, magandang magandang araw sa inyo mga kachicken! O ayan, welcome back dito sa ating channel mga kachicken. Nandito naman si Ed Leon, nagbabalik sa inyo mga kachicken. Ayan, kung makita nyo ngayon mga kachicken sa aking harapan, mayroon po dito mga itlog. Ito po yung mga bago kong nakuha mga itlog mga kachicken, no, galing sa ating breeders. Ayan, may kasama pa nga mga itlog ng pabo. Ayan, kasi yung pag-usapan natin ngayon mga kachicken dito sa video natin na ito ngayon ay kung paano linisin ang mga itlog, kung ano yung ginagamit natin para din ma-disinfect ng ating mga itlog, para hindi mabulok agad ang mga kachicken, no? Hindi masira agad, para ma-preserve pa natin ang husto, at kung paano yung pag-preserve nito after sa paglinis natin ng ating mga itlog, lalo na mga kachicken sa mga fertile egg natin mga kachicken, no? Ayan. Pero bago yan mga kachicken, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa ating channel, please do subscribe dito sa ating channel mga kachicken para notified kayo mga kachicken sa mga susunod pa nating video na i-upload mga kachicken, no? Ayan, simulan natin mga kachicken. O ayan mga kachicken, ngayon simulan na natin ano. Dito mga kachicken, kasi dapat nating linisin din yung mga bagong kuhang itlog. Dapat talaga ma-preserve natin ng maayos, na malinis din yung ating mga itlog. At dahil hindi maiwasan mga kachicken na magkaroon tayo ng maruming itlog, kasi unang-una mga kachicken, yung dinadaanan ng itlog at saka yung dinadaanan ng ipot ng manok ay isa po mga kachicken, di ba? Pangalawa po mga kachicken ay yung pinag-iitlogan nila, yung mga pugaran nila, yung mga nest nila. Yun ang pangalawang sanhi kung bakit nagkakaroon ng maruming itlog. Kaya kailangan natin ito linisan para ma-preserve din natin na maganda yung kinalabasan ng mga itlog. It's either for table egg or sa mga fertile egg natin mga ka-chicken. Ayan. Ito yung mga bago kong kuha mga itlog mga ka-chicken, no? Ayan, may mga dumi-dumi pa yan. Ayan, makita nyo mga ka-chicken, no? Oh, medyo may mga dumi pa. Kaya linisan natin yung mga ka-chicken, no? At kailangan din natin mga ka-chicken i-separate yung kung may makuha tayong mga sobrang duming itlog, kailangan din natin yun i-separate doon sa medyo malinis na mga itlog, ano? At saka pagkatapos nito, kailangan din natin i-separate ng tray yung ating mga nalinisan na doon sa hindi pa nalinisan. Kailangan mga ka-chicken na malinisan natin agad yung ating mga nakuhang itlog kasi kung hindi natin ito malinisan agad ay posibleng yung mga dumi na kumakapit sa ating mga eggshell, sa ating mga itlog, posibleng may mga bakterya na makapenetrate doon sa loob ng ating itlog, kaya madali silang mabugok o makontaminate na yung ating mga itlog. Kaya ngayon mga ka-chicken, ano yung magandang ipanglinis natin sa ating mga itlog? Yung iba, nabi tubig lang, yung iba, ano. Dito sa aking mga ka-chicken, isi-share ko sa inyo kung ano yung ginagamit ko dito. Ayan, kung may makita nyo mga ka-chicken, ito yung ginagamit kong panlinis. Yung ginagamit ko dyan, ito mga ka-chicken, yung suka. O yan, yung pipiliin po natin mga ka-chicken, yung natural na suka o yung ano talaga mga ka-chicken, yung tinatawag nila na sukang Bisaya. O yan, ito po yung gagamitin natin na galing ito sa niyog nating gagamitin suka. Ayan. Ito yung dito ko na nilagay mga ka-chicken, no? Yung ating may tubig ito na at suka. Ito yung ginagamit ko. So, may punasan tayo. Pinawsaw ko na ito kanina dito. Yan. Lagay muna natin dyan. Yan. O magtatanong kayo, bakit suka yung ginagamit natin dito sa paglinis ng ating mga itlog? Kasi ang suka mga chicken, mayroong itong contain na 5 to 8% na acetic acid per volume. O ano yung acetic acid? Yung acetic acid mga chicken na mayroon din niyang antibacterial na makatulong sa paglilinis ng ating mga itlog. At ito ding suka mga ka-chicken, mayroon din itong preservatives kung saan nakatulong ito para ma-extend yung shelf life nila sa ating mga itlog para hindi agad mabugo o masira yung ating mga itlog. Yun yung kagandahan mga ka-chicken. Kaya ito lang simple natin gagamitin, ano. Murang-mura, madali din natin itong makita. Ayan. Ngayon mga ka-chicken, paano naman ito gamitin? Yung ano natin mga ka-chicken, yung ratio nating panlinis, suka at tubig ito mga ka-chicken. Bali 50% na tubig at saka 50% na suka yung ginamit ko dito.
Ayan. At ngayon mga ka-chicken, bakit natural na suka yung gagamitin natin? Eh, pwede din ba yung mga nabibili natin sa tindahan, yung may mga brand na? I suggest mga ka-chicken, yung gagamitin talaga natin yung natural na suka. Kasi kung gagamit tayo ng mga suka na nabibili natin sa tindahan na may mga brand na, ayun, possible na may mga added chemicals na yun. O hindi na yun maganda mga ka-chicken para sa paggagawin natin panglinis dito sa ating mga itlog ng ating mga manok. O ganito lang mga ka-chicken, pag nasawsaw na ito natin dito sa ating suka, yan, sawsaw lang natin. Yan. Okay. Pigain lang natin ng konti. Yan. Saka ipunas lang natin mga ka-chicken dito sa ating itlog, ano. O, punasan lang natin yung mga, lalo na yung may mga dumi talaga. Yan. Yan lang. Para kung may mga bakterya na kumakapit sa ating mga eggshells ay madali lang natin maiwasan. Yan. Ano lang mga ka-chicken ng paglilinis sa kanila. Napakasimple lang, ano. May iba din mga ka-chicken na nagtatanong o sinasabi na pwede din tubig naman yung ipanglinis natin. Yes po, tama naman po, pwede din yung tubig lang yung gagamitin nating panglinis. Pero kung tubig lamang po mga ka-chicken, wala po siyang antimicrobial compound na kailangan natin sa paglilinis ng ating mga itlog kung tubig lang yung gagamitin natin. Hindi niya matanggal mga ka-chicken kung may mga bacterial presence sa dumi ng ating mga itlog kung tubig lang yung gagamitin natin. Kaya kung tubig lang yung gagamitin natin mga ka-chicken sa panlinis ng ating mga itlog ay possible ito ay madali itong masira yung ating mga itlog dahil maaari itong makapasok ang mga iba't ibang microorganism, bacteria at viruses na posibleng mapabilis yung pagkabulok o pagkasira ng mga itlog. Yan mga ka-chicken. Ganun lang, punasan lang natin to para tanggal talaga mga ka-chicken, no? Kung may makakapit man mga ano dyan, bakterya. Yan, napakasimple lang, at saka madali din itong makita mga ka-chicken, no? Suka lang. Pero yung sukang natural, ayan.
A few moments later.
O ayan mga ka-chicken, tapos na nating linisan. Pagkatapos natin linisan mga ka-chicken, ipatuyuin lang po natin ito. Air dry lang po mga ka-chicken, ano, yung pagpapatuyo natin sa ating mga itlog. Huwag po nating punasan ito, hayaan lang po natin siyang matuyo. Air dry lang po. At saka pagkatuyo na mga ka-chicken, pwede na natin yung isalang sa ating incubator. Pero kung hindi pa natin ito isasalang doon sa ating incubator o hindi pa natin ito panlimliman, ay yung gagawin po natin mga ka-chicken, kung gusto pa natin itong ipunin para medyo madami bago natin salang doon sa ating incubator, ay gagawin po natin mga ka-chicken, Yung natural po na paraan sa pag-preserve para hindi po masira yung ating mga itlog ay lagay po natin sa hindi mainit na lugar mga ka-chicken, ano? Doon po natin ilagay itong mga itlog at lagay natin sa isang tray. Pero dapat mga ka-chicken ay kung isasalang natin yung pinakamatagal yung na-stay natin sa labas ang ating mga itlog ay dapat nasa mga 5 to 7 days lang dapat isalang na natin doon sa ating incubator. Pero kung gusto nyo mas matagal mga ka-chicken yung pag-preserve nating mga itlog bago natin ilagay sa ating incubator, lalo na kung nakukulangan pa tayo sa ating incubator, mas maganda po mga ka-chicken tulad ng ginagawa ko dito, yung nakita nyo sa ating mga nakaraan na video na nilalagay natin sa ref doon sa chiller mismo. Yung gagawin natin mga ka-chicken, pagkatuyo nito ang ating mga itlog, yung gagawin natin, balutin lang po natin ng papel. Markahan lang po muna natin kung baka may iba't ibang breed ang itlog na ito, markahan natin, saka balutin ng papel at saka ilagay na natin to sa ating mga chiller. May mga nagtatanong po kung gaano katagal yung pag-preserve natin ng ating mga itlog doon sa chiller. Based po dito sa aking experience o sa mga itlog, I suggest po yung pinakamatagal mga ka-chicken hanggang 15 days lang po. Kung sa tingin nyo mga ka-chicken na sakto na yung bilang pagdating ng mga 9 days, 10 days, 11 days na sakto na yung dami ng itlog na gusto nyo isalang doon sa ating mga incubator, ay pwede na natin itong kunin. Hindi na natin ito paabutin pa ng 15 days. Pero kung gusto nyo talaga na mas marami, hanggang 15 days lang po ang pinakamatagal. Kasi dito nag-experiment din ako, no, kung sa mga ating mga itlog. 15 days, maganda pa yung hatchery rate niyan ng ating mga itlog na pre-preserve. Pero pagdating po ng mga 17, 18 to 20 days, mayroon din naman nagiging sisiw sa ating mga itlog. Pero hindi na po marami. Konti na lang po yung percentage niya, yung hatchery rate ng ating mga itlog. Pero mayroon din pong nagiging sisiw. Kaya yung sinasuggest ko, yung pinakamatagal ng pag-preserve natin ng mga itlog doon sa chiller ay 15 days lang po. Pagdating po ng 15 days, ay ilabas na natin ito. Tanggalin natin doon sa papel. Pero wag muna natin isalang agad doon sa ating incubator. Yung gagawin din natin after natin nakuha doon sa chiller, sa ating ref, ay tanggalin natin yung mga papel at ilagay natin sa tray at air dry lang po natin kasi after natin niya makuha doon sa chiller, pagtanggal natin ng papel, paglagay natin sa tray, mga ilang minuto lang yung makalipas mga ka-chicken, makita nyo na nagmo-moist yung ating mga itlog. At wag na wag po natin pupunasan ito mga ka-chicken, hayaan lang po natin yan, air dry lang po yung pagpapatuyo natin. O halimbawa kung magsasalang kayo kinagabihan, umaga pa lang, ilabas na natin ito doon sa chiller. Ay, ilagay natin sa tray at i-air dry lang po natin. Wag din po natin doon ilagay sa sikatan ng araw o doon lang po sa Medyo malamig, yung room temperature lang po, ganyan. Pagdating ng gabi mga ka-chicken, saka na po natin isalang doon sa ating mga incubator yung ating mga itlog. At makita nyo po mga ka-chicken na maganda yung ating magiging hatchery o rate ng ating mga fertile egg na pagpapisa sa kanila. Ayan. O, yan po yung kagandahan mga ka-chicken, ano? Sana'y may natutunan kayo mga ka-chicken dito sa sinishare ko sa inyo, binahagi ko sa inyo tungkol sa paglilinis at saka pag-preserve ng ating mga itlog na nakuha, lalo na kung mga fertile egg talaga. Ayan, kung ano yung masasabi niyo mga ka-chicken sa ating video na ito, please comment below kung nagustuhan niyo yung ating video o ano yung mga katanungan nyo, kung ano gusto nyo, kung gusto nyo magpa-shoutout, comment lang kayo mga ka-chicken. At paki-like na din po mga ka-chicken yung video nito bilang suporta dito sa channel mga ka-chicken. Pero bago yan, shoutout muna tayo mga ka-chicken.
Shout out kay Happy Phil Vlog at shout out kay Ronil Tupas at sa lahat ng mga silent viewers natin dyan. Shout out po sa inyong lahat mga idol.
Okay yan mga ka-chicken, maraming maraming salamat sa inyong panonood at sa walang sawang suporta. Shout out ulit doon sa mga silent viewers natin. Maraming salamat sa inyo. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa channel, please do subscribe mga ka-chicken para notified kayo sa mga susunod pa nating video na i-upload tungkol dito sa pagmamanukan at iba pa mga ka-chicken. Ano? Ingat po kayo dyan palagi mga ka-chicken. God bless. Thank you.
Sorry ass DJ.